Automated na kaguluhan!
Ba't gusto niyo makita si Dr. C?
Sa loob na lang natin pag-usapan. Sa kanya na lang ako mismo magpapaliwanag.
Break lang muna! Sa amin ka muna magpaliwanag! Bakit ba nandito kayo mga poser, ha?
Poser? Rumoronda ata tong isang to para maghanap ng gulo, ah.
Yikes. Parang kailangan niyo muna ng car wash. Oh, ano maitutulong ko? Relax lang. Pakinggan natin sila.
Kami ang Tobot Rescue Crew ng Seaside City.
Kayo'y...
Tobots? Yun na nga. Magpapakilala kami. Ang magliligtas ng wala pang isang iglap, First Responder, Tobot M! Handang maglingkod.
Kahit anong krimen, huli yan sa akin! Ako ang gulong ng katarungan! Tobot B!
Kahit gaano kalakas ang apoy, ako'y magpapatuloy! Magtiwala ka sa akin, Tobot L!
Magpapaliwanag kami, pero pakitulungan muna kami.
Ha? Pwedeng, makigamit ng mga charging ports?
Ha?
Huh?
Bye! Salamat sa'yo! Ang galing mo, Eugene! Muntik na tayo doon. Oh, boss! Namumutla kayo. Bakit? Sa stress? Yan! Ilabas niyo lahat ng yan. Wow! Parang tumanda ka. Eto, make-upan kita.
Teka lang.
Wow, ang dami mong wrinkles. Oh, steady ka lang.
Hoy, Engot! Huh? Hindi ako yan! Wala bang laman yung kokote mo? Una, inubos mo yung kape. Tapos pinapunta mo yung Tobots. At ngayon, nangitap ka ng lolo!
Teka, magsikalma muna kayo.
Hmm? Teka, flyer natin yan ah. Siyang pinakaunang customer! <clears throat> Welcome po! Pasensya na ho sa kasama ko. Nagtitraining pa siya. Ano pong kailangan niyo?
Gusto ko lang naman bumili ng regalo para sa apo ko. Pero nagloloko yung cart. Tapos wala man lang staff para tumulong. Naiirita na yung mga nakapila sa likod ko.
Tumabi po sana.
Umalis na lang ako. Alam ko, makasabay o masagasaan, yan ang 21st century.
21st century?
Alam ko nagbago na ang mundo.
Huh?
Pero sisirain itong self-checkout ang lahat.
Oh, Ernest, kawawa ka naman. Ang hirap nga nun.
Sa palagay ko, pag ginawa na lang nating robot ang lahat, malalagot tayo.
Uh-huh.
Pero pag may sinasabihan ako, iniisip nila, basta masungit na lang ako, isang lolo! Sinabi mo din yun! Oo, matanda ako. Pero wag niyo akong tartatuhin na parang biro lamang.
Uh-huh. Yeah.
Yung henerasyon ko nga ang nag-imbento ng internet eh.
Sir, hindi po biro ang tingin ko sa inyo.
Maraming salamat. Wala rin ako magawa tungkol doon.
Actually, marami kang pwedeng gawin tungkol doon. Tingnan mo yung pinakababa ng menu.
At anong magagawa ng Dalloway Service?
Ah, ang sarap naman ito.
Ah, oo nga. Sana ganito na lang araw-araw.
Sigurado kayong mga Tobots kayo? Kagaya ng sa amin? Patingin nga ng mga core guards nyo?
Aba, bastos ah. Wala man lang please.
Mukha nga silang mga Tobots. Interesante. Halos parehas lang yung main course. Halos parang kami nga lang yung gumawa.
May tao sa seaside na nakakatapat sa ating tech.
Sino ba ang gumawa sa inyong tatlo?
Sasabihin ko ang lahat sa tamang oras. Pero ngayon, manghihingi muna kami ng pabor. Ganito, pinaghahanap ka namin. Kailangan namin ng expert advice mo. At gusto rin naming sumali sa team. At tulungan kayo.
Ha?
Minamadali mo, M. Chill lang. Gusto lang namin na tulungan kayong protektahan ng syudad at matuto kay X, Y at Z.
At gusto rin namin magkapiloto.
Ha? Dinadrive niyo ang sarili niyo?
Hindi. May mga piloto kami nun pero...
Ay nako. Nagsimula na yung balat sibuyas. Hindi na ulit ito tatahan. Ha? El, tingnan mo yun oh. Yung paborito mo.
Mga bulaklak!
<laughs> Tingnan mo pre oh, ang gaganda ng kulay.
Huh. Advanced ang mga emosyon nila.
Huh? Bakit mo ginawa yun?
Sabog ba ang circuits mo? Napakalma ko na siya eh.
Error. Expired na ang mga bulaklak.
Oh, hindi nila kayo masyadong pinalabas dun sa seaside, no? Hey, advice lang. Matuto kayo makipag-usap.
Kung makapagsalita ka naman. So, sabi dito sa internet, wala naman daw Tobot Rescue Crew.
Ah, Han, yung Tophone. Kailangan mo ipaayos.
Alam ko, pero pareho silang busy eh. Ayoko silang istorbohin.
Okay lang, kesa naman malaman nila habang umaarangkada na. Isa ka ng piloto ngayon. Sinabi ko sa'yo, dapat lagi kang handa.
Sige, pupunta na ako.
<laughs> Yan! Ano pang hinihintay mo? Pupunta muna ako sa Tobot Fan Forum at magbabasa-basa. Kung suswertehin, baka may nakakakilala sa kanila. Wow! Ang daming bagong posts! Ano to?
Huh?
Bumoto ka. Sinong pinakamalakas na Tobot? Anong klaseng tanong ba yan? Obvious naman na si Y.
Seryoso ka? Iboboto mo pa yung sarili mo dyan?
Welcome sa virtual storefront ng Dalloway Services.
Oh!
Tinutulungan namin ang mga taong hindi tinatanggap at may galit sa lipunan na makamit kahit ang pinakamababangis nilang pangarap. Kung gusto mong ipatikim sa mga automatons ang sarili nilang mga gamot, pwes nasa tamang lugar ka.
Kakatakutan nga nila ang machines gamit yan. Eh, sino magdadrive? ATM pa nga lang di ko na kaya. Masisira ko lang ang mga yan.
Hindi mo kailangan ng experience. Kukontrolin sila gamit ang haptics. Isipin mo, ganito siya. Parang magsusot ka lang ng armor, pero mas madaling suotin ang item namin.
Pag sumali ka ngayon, meron kang buy one, take one. Ano, di ba gusto mong ayusin ang mundo?
Tama ka. O sige, sasali ako.
Magaling! Kung ganon, tingnan mo ang produkto namin, piliin mo ang gusto mo. Ito ang bronze model, silver model, gold model, at black edition Rebots. Ang Road Raper ang pinakapaborito ko. Pambihira ang lakas nito. At syempre, hinuli ko talaga ang isang to. Ang pinakabagong Leobot.
Naku, ang galing! Nakakakilabot yung huli. Parang totoong bangungot. Oo, kung mapagmumukha kong nagre-rebelde ang mga robot, maiintindihan ng masa ang opinyon ko.
Yun! Ang Leobot ay...
Pag-usapan natin yung mga robots na yan. Nakita ko na kung anong kaya nilang gawin. At nakakatakot nga naman ang bakal na kuneho.
Oh, pero Ernest, lagi silang natatalo sa Tobots.
Pag nagpakita sila kagaya mo, mawawala din ako. So, saan sa mga to ang nag-i-invisible? Iniisip ko lang, sapat na siguro yung isa.
<laughs>
Para hindi sayang... Sige, dalawa na lang.
Lakihan mo pa.
Ito ang Black Edition Reboot. Lahat nakasaayos na. Anong utos ninyo? Naka-autopilot ang Unit 4 at Unit 5. Magbubukas na sa 3, 2...
Mag-enjoy po kayo. Nandito ako kung may kailangan ka.
Ha? Ito ang pinakapangit na kafe na nakita ko.
Gawin mong gusto mo, dear. Gawin mong interesting.
Hoy, ikaw! Ang mga robots na ang maghahari dito. Umalis kayo ngayon din! At huwag na kayong babalik! Affirmative!
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Pinakauna si Y. Congrats, fans. Nagselos na yung pilot ni X.
Ha? Hindi naman ah.
Tama na. Inuubos niyo lang yung battery niyo. Oo, bagong post.
Huh?
May nagwawalang robot sa cafe. Katakot-takot na robot inatake yung self-checkout cafe.
Puntahan na natin.
<laughs> Kahit ano bang isigaw ninyo, ito ang resulta ng sobrang pagtitiwala niyo sa amin! Akala niyo hanggang ATM na lang kami! Wala makakapigil sa amin! At sino naman kayo?
Tobot X!
Y! Transformation!
Kung gusto mo ang Daedo, kailangan mo muna harapin kaming dalawa.
Ha? Sinira niyo yung toy store? Tapos ano? Magsusunog kayo ng chocolate factory? Naku, lagot kayo dalawa sa akin!
Ang Tobots?
Tingin ko pinapauna nila tayo. Why?
Akong bahala! Aha! Shoot! Ito na ba ang kaya niyo lahat?
Aba, gusto mo talaga, ha?
Valerie, kahit ngayon
lang mag-focus ka rito!
X Power Smash!
Power Smash! Ryan, parang may mali. Hindi nag-register ang command.
Ha? Ah! Yung Tophone! Nawalan ng battery!